Hello? Record na ba tayo? Okay, guys. Nagbabalik ulit na naman to. Pagkatapos na ako manahimik ng ilang buwan, simula yata nung March, bibigyan ko na naman ito ng mga reaksyon. So basically, itong lo- nabalitan ko tong lolang to na tumatanggap ng labada. Tumanggap ng labada to, binayaran ng Ovaltine na expired. Sa reaction ko naman ito, medyo una, nakaka, nakakabwisit. Pangalawa, hindi ko man mantakin mo. Pinaglaba, nagpalaba ka, naglaba siya ng maghapon sa damit, sa dam, sa mga damit mo, tapos ito lang ipambabayad, ipambayad mo. Ovaltine expired. Sobra naman nakakababa ng pagkatao, pagkatao. Meron ka bang moral? Meron ka bang moralidad? Meron ka bang bayag para gawin to? Saan ka kumuha ng kapal ng apog at mukha mo para gumawa ng ganitong um, pagkapababa, um, pagbababa ng dignidad at pagkatao ni Lola? Ako, Lola, personally, naawa ko sa'yo eh. Naawa ko sa'yo. Kaya agad-agad kong ginawa tong screen recording na to sa itarantado to eh. Walang puso eh. Sorry, medyo emotional ako kasi may lola ako, may lolo din ako sa Pilipinas. Oh, tapos ito lang gagawin mo. Sobra ka naman. Ito, binigyan ng nagbigay pala ng Ovaltine P H ng mas maraming Ovaltine. Siguro si Lola mahilig siya sa Ovaltine at binigyan siya ng Ovaltine na expire na pala. Oh. Ako, napanood ko yung video ni Claro the Third. Shoutout sa'yo, Claro the Third. Na November twenty twenty-four. Say, tigman takin mo, November twenty twenty-four. November, December, January, February, March, April, May, June. Seven months. Seven months. Ipapainom mo sa matanda. Sa, uh, tama, ipapainom mo sa matanda. Kung di ka naman gago, paiinom mo yan, paano kung magkasakit yan, ha? Paano mag, mag, magpakas, mag, uh, kasakit yang si Lola? Kawawa naman. Pera pa, gastos pa sa ospital. Ikaw naman, noy. Pisting yawa. Ito. Marami pa dito eh. Lola paid. Um, Sobrang nakakababa ng dignidad at naka-, pagkatao. Tanong ko sa nagbigay ng expired na Ovaltine kay Lola, ikaw, marami akong tanong sa'yo. A million dollar question for you na dapat mong sagutin sa video na ito. May moral ka ba? May bayag ka ba? At saan ka kumuha ng apog at kapal ng mukha para gawin to? Ipashare, pakashare naman kung saan ka kumuha ng apog. Anong klaseng apog ba yan na in-apply mo sa pagmumukha mong para kumapal? Gri-, limestone, semento, um, dinurog na hollow blocks, konkreto, buhangin, ganun ba ang in-apply mo sa mukha mo? At paano, gaano ka man kakapal ng mukha para, um, gawin mo to? Ilang centimeter or inches ang mukha mo para gawin, gaano kakapal para gawin mo to sa isang, isang taong lumalaban lang ng patas? Kasi hangaw kay Lola eh. Kaysa naman yung magnakaw, magbenta ng droga sa kalsada na at the end, mahuhuli ka ng mga pulis. Itong si Lola eh. He's, she's doing everything for his, for her survival, and yet, ikaw, imbes na magpasalamat ka by paying her fairly, and yet you are giving her some shit na, na Ovaltine na expired pa. Kung di mo, kung binigyan mo na lang ng pera, eh di nakabili na yan ng pagkain. Oh. Kahit kunting pera lang. Isipin mo ang ta- tao yan eh. Kumakain, lumalamon. Na mabubuhay ka pa naman sa isang kan, sa isang, kung wala kang kain. Hindi, hindi ka mabubuhay. Walang nabubuhay na tao na gutom. Kalaunan, magre-revolusyon ang sikmura niyan. At ikaw dito, nagbigay ka ng Ovaltine na tang-ina expired. Saan ka ba nang, inuulit ko, saan ka ba kumuha ng apog? Ga, anong klaseng apog? Imported ba yung apog na in-apply mo sa pagmumukha mo para lang, para lang, um, bigyan, para pababain ang pagkatao ni Lola? I-share mo na nga naman para mag-apply din ako. I-apply ko naman sarili ko yung apog sa mukha ko. Ikaw naman, Doy. Oh. Wala akong pake. Wala akong pake kung maapektuhan, madidepress ka. Kasi marami naman ganyan na kesyo na bubuli daw, na, na, um, na-depress dahil binabash. Eh, kasalanan mo rin eh. Ikaw gumawa niyan, tang-ina ka. Sorry, na-high blood ako dito nung pinanood ko to. Kahit ang date ngayon is June nineteen.
Kasi, kuwan eh, napanood ko lang to kay Claro the Third. At gusto kong gawin ng video to kasi ilang buwan akong nanahimik kasi marami akong ginawang school, sa schoolwork dito sa Amerika, maraming, maraming kagaguhan na nangyari. Hindi naman kagaguhan, um, may mga bagay-bagay na kailangan ding asikasuhin ko sa personal life ko. Pero ngayon, ako, natulog ako na ilang buwan sa YouTube at, at mm, okay. Gising na na ako dito sa, gising ako this time kasi, tang ina, Ovaltine, expired, bibigay mo. Saan ka ba kumuha ng kapal ng mukha mo? Pag-share naman ng gaano kakapal ng mukha mo, baka, baka ilang inches or centimeter yung kapal ng mukha mo para naman gawin ko ulit. Sorry, sarcasm lang yan. Naging sarcastic lang ako. Sa totoo lang, gusto kong i-chainsaw yung mukha mong makapal eh. Mas deserve ni Lola ang eighty K. Tama, mas deserve ni Lola eighty K. Matanda na yan. Ovaltine, mabubusog ka ba naman dyan? Dong! May utak ka ba? Ma'am or sir, na nagbigay ng Ovaltine, expired na Ovaltine sa Lola, may utak ka ba? May utak ka ba? Kasi kung wala kang utak, huwag ka na mabuhay, come on. Tangina. Poplax din eh. Ito, tapusin ko na itong vlog ko. Itong statement ko sa nagbigay nag-expire na Ovaltine sa Lola. Sampung ibibigay kong banat sa'yo. Una, putang ina mo. Pangalawa, ang kapal ng mukha mo. Pangatlo, isa kang kupal. Pangapat, isa kang gago. Panglima, isa kang walang hiya. Lima, isa kang boplax. Pampito, isa kang walang modo. Pangwalo, sana karmahin ka. Pangsyam, matauhan ka sa ginawa mo. Pangsampo, bahala ng Diyos sa'yo. Bahala na si Lord sa ginawa mo. Sa pambababoy, pambababa ng pagkatao ni Lola na naglalaba naman para sa'yo. Tapos hindi mo binayan, yan lang palang binayaran mo, tang ina ka. Oh, sorry kung nagmura ako. Iiyak ka, she. Mas iiyak yan si Lola, alam mo kung bakit? Ginawa mo! Bin-, binaba mo pagkatao eh. Tang ina ka. O yan, yan ang banat ko sa'yo. Lola, bayaan mo na yung taong yan. Maging Makakaraos ka rin, Lola. Makakaraos ka rin. Bahala na si Lord sa'yo. Pinapasa Diyos ko na lang lahat sa'yo, Lola. Sana kahit papano maitawid mo mga pangangailangan mo, gutom at hirap. Hindi ka pababayaan ni Lord. God bless po, Lola. Sana ipagpatuloy mo at sa mga netizen dyan, pagpatuloy lang ang pagbuhos ng tulong sa sa taong ito, kay Lola. Sending hugs for, for you, Lola. Sending hugs. At ito namang ito namang kupal na to, nagsweldo sa kanya ng Ovaltine expired. Siguro, panahon na para time to apply some fucking sandpaper in your fucking face para naman mabawasan yung kaputahan at saka um, kakapalan ng puki ng inang mukha mo. Kasi kawawa naman to si Lola, matanda na. Hindi, hindi natin hawak ang buhay natin, baka mamaya kunin na siya eh. Kakaawa naman, sa totoo lang, please lang. Lola, sending hugs to you. Um, shout outs kay Lola. At shout out kay Claro the Third kasi kung hindi pa to dumaan sa feed ko, hindi ko gagawa ng video na ito. Kupal naman talaga ito nagbigay eh. Si Lola, kawawa naman. Matanda na. At least lumalaban ng patas. Kumakapit sa patalim para lang uh, kumita ng kunting pera sa kanyang survival. So, nagtatapos ang aking reaction video. At sana naman, huwag ka nang umiyak kung ginaganito kita. <laughs> Kasalanan mo din yan eh. Walang ibang sumisira sa'yo kundi sarili mo lang. Yan ang tanda mo. Yan ang word of the day natin. So, goodbye. God bless.